D O J, handang-handa na sa deportasyon ni Teves. Inihayag ng Department of Justice nitong Miyerkules na handa ang pamahalaang Pilipinas na iuwi si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior upang harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya, kasunod ng mga ulat hinggil sa kanyang pag-aresto ng mga immigration official sa Timor-Leste. Batay sa mga ulat, inaresto si Teves ng mga pulis sa imigrasyon mula sa kanyang tirahan sa Dili noong Martes ng gabi at kasalukuyang nakakulong sa loob ng compound ng Ministry of the Interior. Ayon sa D O J, wala pa ring ibinibigay na anumang opisyal o legal na dokumento ang Timor-Leste sa gobyerno ng Pilipinas kaugnay sa insidente. Samantala, sinabi ni Philippine National Police Chief General Rommel Francisco Marbil na handa ang P N P na tumulong sa D O J at tiyakin ang seguridad ni Teves sakaling maibalik na ito sa bansa. Pero paglilinaw niya, wala pa silang natatanggap na formal na kahilingan mula sa D O J. Sa ngayon, wala pang direktiba kung ilalagay si Teves sa kustodiya ng P N P.